Hi! Hey, look! Ano ba itong matino ba itong video na to? Sabi. Ganda. Ganda. Ang ganda. Lamig. Ganda naman ng batang bata.
Mama, mama daw.
Mama, tawagin mo.
Mama. Ah, mama.
Oh, mama. Hi! Hi! Dini Papa!
Ano ba?
Nakiupo na doon.
Ito, taas mo na yung plastic.
Nak, nakatingin si si Bilog. Si Bilog.
Nasa C R pa po.
Yay, aburido na naman siya. Smile. Ito mo, natulala ng ano ko. Mm.
Tinapay. Ang pakantain pa kayat-kayat eh.
Okay na, anak. Video are. <laughs>
Kami din. Naman ako ito.
Kiss the Mommy, Bebs.
Mm-mm.
Ito mo, baka maguyam ha. Bagay, nakamedyas ka naman. Doon, maguyam.
Ay, Lola, bless mo na.
Bless mo na kay Lola.
Bless.
Aba, may alas tayo pa uwi na. Abot mo. Wow. <laughs> Nagsaing naman kami sa bahay.
Kay, kay Bilog. Kay Bilog. Eh, thank you, anak. Mm.
Get pa na si ate mo.
Ma'am, haba din ang bunga.
Open mommy.
Open.
Open, mommy.
Ano laman?
Ako, baby.
Ay, mainit are.
Kinuha po ng
Yan. O, kuha na, kuha.
Kinuha po ni Sharon.
Hindi pa din naman kakain ito ng kanin.
Ay, di pa ka, baka ma- mainit.
Oh, ari i ano ha?
<laughs> May pangalan na.
Dave!
Asya, ako yung mangunguna na ha.
Pa.
Kami ay sa gilid-gilid lang ha at wala kaming ano, jacket.
Yung mga jacket pa lang, ano eh.
Puro bidlilay.
Adjust na kayo.
Ito, huwag mo muna taluban.
Tuti, huwag talo pa.
Matutuyo yan. Mamaya na.
Anak, huwag mo eh, balik mo ulit.
Matatanggal, mat malalaya.
Nakita mo na, nakita mo na. Mga tinapay, baby.
Hey! Let's get more!
Ang talong, baka matupa
Mamaya na. Dito ka dumaan, girl. May talong.
Oh, corn, kakainin mo yan.
Wow, tutoy ako.
Wow!
Baka mga tisin dito. Wow! Huwag yan bawi, maliit yan. Huwag na yan. Yung malaki.
Wag yan, mali. Yun na
Yung
Yung malaki, bibe.
malalaki.
pili mo malaki.
Yung malaki. Yung malaki.
Tiki pa mo.
Wow! Oo, si Dibdib, ah.
Yan sa mamaya makati ka.
Wow! Dalawang kamay.
Here!
Ah.
Di pa daw, daddy. Pinakamaliit ka rin sa tatlo.
Oh, ayaw mo sa akin ibigay.
Pinaka ano naman niya, ma. Pinaka
Tagas.
Pinakamatigas.
Pinaka cute.
Buti na yung malaglag eh, today.
Eh, meron siyang palipad. Sabi niya, likod.
Kuya
Dito
Oh, thank you,
namin.
ako, di ba? Wag na yan.
kuya.
Ayun, palipad, bunso.
Hmm?
Bawal yan sa iyo.
Ay, kunin na yung palipad.
Nakapit sa lalamunan.
Ah, are, neng, ah.
Baby baby ko pa naman.
Dali.
Pinigilan kasi ni ate.
Hindi.
Pinigilan mo nga.
Sana'y direte.
Oh, slide. Yan ang maganda.
Slides. Ayun ang termos.
Oh. Bye!
Ah. Madala kayo long sleeve daw. Long sleeve.
Ayan, no, naka-jacket si Lian, oh.
Hindi yan, naka-jacket.
Si Lian pamimitasin. <laughs>
Ngati ka.
Mag-video ka na lang.
Okay.
And then, ayun, daddy.
Wait lang, wait lang. Ah.
Are, ah, suotin mo daw, are, ah.
Eh.
Dito ka.
Halika. Dave, ayun, malalaki na. Oh, ayun. Ay, hindi ba ito kasali? Ito ba, bubunga pa.
Dave!
Anak, doon tayo sa kabila. Sweet corn yun. Kuya, dili ka, baby.
Kumita, saya ko sana.
Aba nanay.
Madami na. Uy, nakakaisa.
Ate!
Oh, dali. Ay, hindi pala.
Kapagpilian na yan!
Anak, dili kayo kay Papa, dili.
Aray ko.
Kala ko pupunta sila Wowo. Kala nga namin ang termino, sabi ba naman ng mama? Ala, kadi.
Yo!
Kami, wala na ba?
Dili, baby. Sige, kuha. Go. Ma, puno na yung amin. Wala naman. Ara naman, kakagit lang.
Ay, ikot mo lang.
Ara, be. Napaka-impatient naman.
Tira mo na ba?
Manang corn? Ayaw mo?
Para marami may uwi. O, kuha, dali. Ate, kuya.
Ba't parang may nangangagat?
Dave! Dave!
Dave, tawag ka ni ate.
No.
Give mo kay mami, give mo kay mami. Hanap. <clears throat>
Bibe! Antok na ba? Oh. Bibe! Ah.
Yan, maganda yan, baby.
Papa!
Ipipilot mo.
No!
Yo.
Help! I need help!
Ah, si Jeff, ah, may okra na. Oh, ayan.
Saan si Mama?
Ah, bibe, ah.
Hi, Dave!
No!
Huwag na, kung ayaw mo na eh. Ay, siya. Kaselan ah.
Daming gam-gam.
O, lagay mo na, hindi.
Ayan, tayong kwan.
Huwag mag-dive dyan.
Ayan na, may okra na, Dave. Oh, tingnan mo, may okra, oh.
Girl, mag-ano ka? Mag-sombrero ka para takip ang iyong...
Oh.
Aba, tuti, wag din niya masukan.
Sorry. Sabi ni Mama.
Hi.
Adobo.
Ah, ba ang alaga niyo? Kachuti sa ulo.
Ay, samantala yung mga kambing nakain ng kahit ilampas na sa iyong kotaba.
Hilayin ko na ta.
Sala ka na, sala.
Puno.
Mama, baba, baba. Ikay tapos na sa iyong hatang lahat.
Hindi mo po. Eh, baby pa naman yung kinuha mo. Anak, yung malaki-laking kaunti. Yan, nalag.
Be, saan ka?
Binabali mo lang ang dahon, Dave eh.
Di, ayun na nga ang kasunod niyan.
<laughs>
Sabi ni Bebong.
Hi! Ito, anak. Kunin mo to. Ganunin mo. Help mo si Mami. Good job! O, pilutin mo. Ganon. Quick.
Dave, pa habang nagbi bro, habang nagbibideo ka, pitasin mo.
Takot! Takot na ako.
Siya. We are Sharon, of course.
Yung maliliit daw.
Walang problema kahit halas-halas ang hita.
Nakatayin mo.
Ako. Doon kayo sa dinadaanan ko parang wala nang ano.
Wala nang mais. <laughs>
Yan tatangnan.
Ay, shit, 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 shit. Tama na, sinusuka na eh.
B.
Yan. Inom ng tubig, baby.
Ah, sandali. Dahil ako may forty ako, may isang bundle.
Dito pa, sa iba pa.
Ay, basta kayo tigigi isang bundle. Nugget sa inyo.
Ata, dito anak. Mabigat ba anak? Mabigat.
Ginagalaw siya.
Tingin mo
Ang cute niya mang lakad. Pat part part. Naangat yung
Oh, smile.
Smile daw! Tina!
Hindi pa. Caterpillar pa lang.
Ah! Binuhusan.
Baby, baka malaglag ka.
Oh, eh, isa pa sa ako ang dala.
Table. Try mo ipahawak kay
May pipino pa din eh. Din eh, ang mga kayo.
Try mo ipahawak.
Wag lal... Dudurugin niya ni
Baby, bless mo na, bless.
Tingnan si Daddy.
Pwede mo siya kaya sa bahay.
Ah, twenty-eight, twenty-nine ito eh.
Dadalhin daw dito.
Ang baka ni Sabi doon.
Eh, picture eh. Napakita.
Ay, yung ba'y babae o ano? Sabi ko, hindi ko alam. Ay, babae.
Yan ang babae, nadami.
Hindi, yung
Buntisin agad.
Pagma, nasa edad na yun.
Ay,
Wala na yung nasa edad.
Baka parang
Ninang Ted! Ninang Ted! Nababa ako sa bangkay, gagarang lang ako.
Sabi kay ano?
Kaya sabi ko, huwag ilaki yung main gate, nandun naman si Piper eh.
Well, stop blocking my view.
Kaya na ka dyan.
Ay, well,
Lalagay. Mm. Pasok mo.
Tapos kumuha ka doon ng corn. Sabi ni Mami.
Good job, Dave.
Tatalian
Let's go. Bye-bye.
Rose, na kami! Ay, naku, saan ba napalagay? Dinala niyo ba yung, yung sarap ba? Sarap?
There's Lola. Say hi.
So sweaty here.
Hello. Hi, Dave. Say hi. Say bye-bye.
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 Ha?